Mga Ka Hero, baka may ubo at sipon kayo at makating lalamunan. Try nyo po itong natural remedy na luya, sili, at bawang. Try nyo po. Makating lalamunan at ubo at sipon. Try nyo po. Isang basong tubig. Tapos luya. Yan sa laging pag-ulan at ibalim. Pakuluan natin. Para mas effective ang bawang, pitpitin nyo siya. Ito ang sili. Mga lalamunan, ubo at sipon. Try nyo po. Lagay natin siya dito sa baso natin. Na po. Pagkakulo niya, lagay natin siya dito. Tanggal ang ubo, makating lalamunan at sipon. Siyempre, unang-una, kahit gaano kagaling ang gamot mo, ang pagpapagaling ng Diyos ang laging mangingibabaw pa rin. Salamat sa Diyos. So, kumukulo na siya mga kahero. Ayan. Ito ginagawa ko po pag may ubo, sipon, at makating lalamunan. Ayan yung luya niya. Kuhain natin yung luya. Ayan. Dahil sa palaging pag-ulan, amoy pa lang. Amoy pa lang na, ayun, kung may kalamansi kayo. Tapos, lagyan nyo ng isang kalamansi. Tapos, yan.